Galing mismo sa isang D D S. O ayan, siguro naman ay maniniwala na itong mga kababayan natin na baluktot na ang kaisipan. Una nang sinabi na itong si Harry Roque na uh, napakalaki daw ng inihulog ng katawan ni Digong. Nangangayayat, matanda na daw kasi, eighty years old, at kailangan na daw talaga na, alam niya na, i-release. Yan yung kanilang mga paawa ngayon. Kahit siguro one hundred years old pa yan. <laughs> Walang mangyayari. Pero dito tayo, galing mismo kay Mister Jason Sa, hinding-hindi na makakauwi si Digong. Hmm. Wala nang pag-asa. Ang sabi niya, malaki ang posibilidad na maaaring hindi na makabalik ng buhay. <laughs> Hindi na makakabalik ng buhay si Digong. O, ayun. Pero makakabalik din naman pala. Pero yun lang, abo na daw. Uh, una, siya daw ay eighty years old na at nasa takip silim na ang buhay, na ng buhay. Pangalawa, bago pa man daw siya dinala sa The Hague, marami nang iniindang karamdaman na itong si, si Digong. Katunayan, hirap na nga daw siyang maglakad. At uh, pati daw yung kanyang panimbang ay medyo may problema na, kaya kailangan ng alalay. Kung naalala niyo po yung mga rallies na ina-attendan niya, talagang may alalay. Ano yun? Totoo ba? Or paawa? Pwede no? Pwedeng paawa lang. So eto, kaya ngayon pa lang daw, kayong mga D D S, kailangan nyo lang, nyo nang tanggapin. Tanggapin na rin daw ng pamilya ni Digong, mga nagmamahal kay Digong, ng Digong, ang masakit at mapait na katotohanan na maaaring maganap na daw or malapit na etong si Digong. <laughs> Hindi mo alam kung paawa ito ni Mister Jason Sa, di ba? So, ba, ulitin lang natin. Ito na yung paglilinaw. Sa mga nagtatanong daw kung makakauwi pa ba si Digong ng buhay sa kanyang tahanan sa Davao City sa malapit na hinaharap or malapit na hinaharap, ang tapat na kasagutan daw dyan ay malamang sa malamang ay hindi na. Malabo na. Maliban na nga lamang daw kung merong isang uh, miracle <laughs> or isang matinding pangyayari na magiging susi o isang matinding um, rason para maging dahilan or maging daan para nga ay makabalik ng buhay sa Pilipinas si Digong. Ang saklap, no, galing mismo sa isang D D S at nagmamagaling madalas na si Mister Jason Sa, ang laos na si Mister Jason Sa. O ayan, maniniwala ba kayo mga diehard? Hmm, good luck.